Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Pangulong Marcos, bukas pero pag-aaralan pa ang pagbibigay ng clemency kay Mary Jane Veloso. Speaker Romualdez, may hamon kay Vice President Sara Duterte kaugnay sa pagkakadawit ng mga opisyal sa kanyang tanggapan sa investigasyon ng Kamara. Alice Guo, muli nga harap sa huling POGO hearing ng Senado sa darating na Martes. 12 napaulat na nasawi sa bagyong Nika, Ofel at Pepito. Higit 200 milyong pisong utang ng 2,000 magsasaka sa Pampanga, binura na ng Marcos Administration. At Brigada News FM Dipolog at Brigada One Tahanan, dininig ang hiling na tulong ng isang lola na nasunugan.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw ng Huwebes, November 21, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hindi pa tiyak ni Pangulong Bongbong Marcos kung mabibigyan niya ng clemency si Mary Jane Veloso. Sa ambush interview sa Nueva Ecija, sinabi ng Pangulo na hindi pa maliwanag sa ngayon kung ano ang ilalatag ng mga kondisyon ng Indonesia. Pinasalamatan naman ng Pangulo ang dati at kasalukuyang administrasyon ng Indonesia sa pagpayag nilang makommute ang sentensya ni Veloso mula death sentence tungong life imprisonment at ang pagpayag naman na mapauwi ito sa Pilipinas.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, may hamon si House Speaker Martin Romualdez kay Vice President Sara Duterte matapos nitong ihayag na naaawa na siya sa mga opisyal ng OVP na nadadamay sa umano'y pag-usig sa kanya. Sa harap na rin ito ng pagpapasite in contempt sa OVP officials, kabilang na si Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez na nakakulong sa Kamara hanggang sa Lunes, November 25. Mula sa lalawigan ng Albay, may report si Brigada Haji Kaaminyo.
Brigada Live Report.
Eh di dapat siya, okay, dapat na siya sumipot at mag-oath at magsalita at mag-explika kasi lahat ng mga opisyales niya, siya lang yata may alam so kung ano nangyari dyan sa mga pondo eh. Kaya dapat siya na mag-explika. Huwag na lang niyang bigay sa mga officials ng OVP o sa DepEd. Siya na lang magsalita. Yun na lang po.
Mismong si House Speaker Martin Romualdez na ang humamon kay Vice President Sara Duterte na dumalo na sa pagdinig ng Good Government and Public Accountability. Tugon nito ni Romualdez sa pahayag ni Duterte na naaawa na siya sa mga opisyal ng OVP na nadadamay sa umano'y pag-usig sa kanya na may kinalaman sa confidential funds. Ginawa ni Romualdez ang hamon sa Vice Presidente matapos ang matagumpay na pagdaraos ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair o BPSF sa Legazpi City sa Albay ngayong araw. Bago ito, bumisita rin si Romualdez sa Virac, Catanduanes at kasama rin sa inikot ang Naga City at bayan ng Pili sa Camarines Sur. Ang mini BPSF ay ikinasa upang magbigay ng ayuda at serbisyo para sa mga residente sa Bicol Region na nasa lanta ng magkakasunod na bagyo. Samantala, sumang-ayon din si House Assistant Majority Leader Jil Bongalon sa panawagan ng Speaker kay VP Sara na dumalo na sa investigasyon. Masasagot lang kasi anya ang lahat ng alegasyon at mareresolba kung haharapin ni Duterte ang tanong ng mga kongresista.
No less than the Chief of Staff of the Office of the Vice President, sinasabi wala siyang kinalaman. And kumbaga, compartmentalize yung kanila pong mga trabaho. Lalong-lalo na sa usapin ng utilization of confidential funds, wala siyang alam. So, kumbaga, applying the process of elimination, talagang sila Gina Acosta, Lemuel Ortonio, the Fajarda spouses, and of course, the Office of the Vice President, the head of the agency, which is VP Sara, sila na lang po talaga ang makakapagbigay linaw dito po sa mga katanungan.
Pumalag naman si Congressman Rodge Gutierrez sa salitang persecute o pag-usig na ginamit ni VP Sara upang ilarawan ang ginagawa umano sa kanya ng Kamara.
Number one, hindi po siya fair statement of persecution po kasi we're only doing our jobs in the legislation. Kita po natin kung saan naman nanggagaling yung mga katanungan. This is not out of the blue naman po. Lahat naman po that we see na may basis. So that's why we're having these questions sa kanyang mga opisyal. Number one solution para Hindi ma-persecute according to them, of course, sana mag-participate na lang po. If they were to attend and to participate, I don't think it wouldn't drag so long na po as has happened.
Mababatid na sa pinakahuling pagdinig ng Good Government Panel ay pinasite in contempt si OVP Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez dahil sa pagtatangka umanong manghimasok sa proceedings. Pinatawan din ng contempt order ang apat na opisyal ng OVP na sina Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio, Special Disbursing Officer Gina Acosta, dating DepEd Assistant Secretary Sunshine Fajarda at dating SDO Edward Fajarda. Mula dito sa Albay, in the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos naman ang naging plenary deliberation ng iba't ibang opisina, muli na raw itutuloy ng komite ni Senadora Risa Hontiveros ang huling POGO hearing at kabilang na sa iimbitahan dito si Alice Guo. Para sa karagdagang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ngayong tapos na nga ang inuumagang budget deliberations dito sa Senado, oras na po para ituloy ang sunod at huling pagdinig sa mga kaso ng kriminalidad ng POGO at ng grupo ni Guo Huaping o Alice Guo.
Kasunod nito, muling haharap sa Senado si Alice Guo, kasama nga ang ilang pang iniugnay sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operator tulad ng alang nina Cassandra Leong at Tony Yang. Pero maliban pa rito, sasalang din sa darating na Martes ang mag-amang naaresto dito nga sa Pogo Hub sa Cebu.
May bagong impormasyon po tayong nakalap, lalo na sa pagkakaroon ng mga espiya ng China dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga POGO.
Pero nang matanong ang senadora tungkol sa bagong impormasyon na ito, ay tumanggi muna siyang ibahagi ito sa media dahil sa susunod at huling pagdinig niya na raw ito isisiwalat. Ngunit pagtitiyak niya, target nilang pagdugtungin ang mga naiwang katanungan noong nakaraang pagdinig hinggil sa explosive revelation ng Al Jazeera interview. Patuloy naman din kinokontak ng Department of Foreign Affairs ang kinaroroonan ni She Zhijiang upang mapatotohanan ang mga alegasyon na espiya si Alice Guo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, umakyat na sa 12 ang naiulat na nasawi bunsod ng magkakasunod na bagyong Nika, Ofel at Pepito na tumama sa Luzon. Nag-iwan din ang bagyo ng halos 1 milyong pamilyang apektado. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umakyat pa sa 12 ang bilang ng mga napaulat na nasawi matapos ang paghagupit ng bagyong Nika, Ofel at Pepito sa Luzon. Ayon sa NDRRMC, 7 sa mga nasawi ay mula sa Region 2, 3 ay mula sa Region 3 o Central Luzon at 2 mula sa Cordillera Administrative Region. Sa kabuang bilang, 5 na ang kumpirmadong nasawi dahil sa bagyo. Samantala mayroon namang 16 na nasaktan habang 4 pa ang nawawala. 29 na lugar na sa Luzon ang nagdeklara ng state of calamity. Halos 1 milyong pamilya ang iniulat na naapektuhan ng magkakasunod na bagyo na ngayon ay patuloy na hinahatiran ng tulong ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tuloy-tuloy po ang ginagawang distribusyon ng pamahalaan ng mga Certificate of Land Ownership Award at Certificate of Condonation with Release of Mortgage para naman sa mga Agrarian Reform beneficiaries. Ngayong araw sa lalawigan ng Pampanga, namahagi ng CLOA ang pamahalaan na pinangunahan niya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Maagang pamasko para kay Tatay Sergio Siron ng Mexico, Pampanga ang natanggap nilang Certificate of Land Ownership Award at Certificate of Condonation with Release of Mortgage mula sa pamahalaan. Isa si Tatay Sergio sa mahigit 2,000 mga agrarian reform beneficiaries mula sa Pampanga na nakatanggap ng kanilang CLOA at COCRUM kung saan mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna sa distribusyon. Ayon kay Tatay Sergio, matagal na panahon na niyang hindi nababayaran sa gobyerno ang kanyang lupang sinasaka dahil mas inilaan nito ang pera sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Kaya nang inanunsyo na kasama siya sa condonation, tila nabunutan daw siya ng tinik sa lalamunan.
Ang ito, malaking tulong sa akin to dahil nawala na akong problema sa Land Bank. Sa edad ko na ito, nawala na akong problema sa Land Bank. Maraming maraming salamat kay Presidente, kundi sa kanya at saka sa Secretary Dar. Hindi na ako nawala ng problema sa utang ko sa Land Bank. Sa kanya, magang pa sa akin yan, ni Presidente.
Ang COCRUM ay patunay na binubura na ng pamahalaan ang anumang pagkakautang ng mga benepisyaryo, partikular sa amortisasyon, interes at iba pang surcharge na nakaangkla sa kanilang lupang sinasaka sa loob ng mahabang panahon. Alinsunod na rin sa nakasaad sa New Agrarian Emancipation Act. Sa kanyang talumpati, sinabi naman ni Pangulong Marcos na patuloy na nag-iisip ang pamahalaan ng mga paraan upang lalong mapaunlad ang sektor ng agrikultura sa bansa.
Simula ngayon, Pinapawalang bisa na po natin ang inyong utang sa lupang ipinagkaloob sa inyo sa ilalim ng reformang agraryo. Isang hakbang ito upang pagtibayin pa ang sektor ng agrikultura at matulungan na maiangat ang antas ng pamumuhay ng ating mga magsasaka.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Binigyan din po ni Senador Christopher Bong Go ang importansya ng pagkakaroon ng agaran at sustainable na hakbang para masiguro ang food security sa Pilipinas. Pero upang magawa ito, bilang miyembro ng Senate Committee on Agriculture, ay minungkahi niya ang pagtulong sa mga magsasaka lalo na ngayong napabalita na halos 320,000 metric tons ng bigas at agricultural damage ang iniwan po ng Bagyong Kristine at Leon. Kasunod nito, nanawagan din ng senador sa Department of Agriculture na bigyan ng sapat na tulong ang mga magsasaka upang mapataas ang kanilang ani.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isang sunog naman ang sumiklab sa isang residential area sa Centennial Village sa Taguig City. 27 pamilya ang naapektuhan sa nangyaring insidente. May report si Brigada Jigo Studio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Makapal at maitim na usok at nagngangalit na apoy ang bumulabog sa mga residente ng isang residential area sa Centennial Village sa Barangay Western Bicutan, Taguig City. Mag-aalas 7 kaninang umaga nang magsimula ang sunog sa ikaapat na palapag ng Building 18. Sa lakas ng apoy, mabilis na itinaas ang sunog sa ikalawang alarma. Kwento ni Gay, ang may-ari ng kwarto kung saan nagsimula ang sunog, inihatid niya lamang ang kanyang anak sa eskwelahan. Pero pagbalik niya, nakita niya na may umuusok na sa kanilang kwarto, kaya dali-dali siyang umakyat sa ikaapat na palapag.
Naghatid po ako ng bunso ko sa school, sa St. Patricia. Sa St. Patricia, mga around 6:45. Tapos hinatid ko lang yung anak ko kasi exam nila. Tapos nung pagbalik ko po, hindi naman ako nagtagal sa school kasi walking distance lang po dyan dito sa Centennial. Tapos nung pagbalik ko po, sabi ko bakit parang yung yero namin umuusok. Tinakbo ko kaagad, inakyat ko kasi yung anak kong panganay natutulog po doon.
Wala rin siyang naisalbang mga gamit dahil inuna niyang iligtas ang kanyang natutulog na anak. Tanging damit na suot lamang nila ngayon ang meron sila.
Wala po talaga kami kundi yung damit lang namin sa katawan namin yung naisalba po.
Napakahirap po. Napakahirap po kasi kahit financial, wala. Wala talaga. Lahat ng gamit ng anak kong college nasunog.
Ayon sa chairman ng barangay, nagmula ang sunog sa naiwang nakasaksak na aircon at nakacharge na cellphone.
Ang initial ay yung tungkol po sa cellphone at yung aircon po. Doon po nagsimula ang dahil sa si nanay ay hinatid si bata sa eskwelahan, na iwanan po yung cellphone at yung aircon na nakasaksak.
Naging pahirapan naman ang pag-apula sa sunog dahil sa malayo ang mga fire hydrant sa lugar. Tumagal ang sunog ng halos 2 oras bago idineklarang fire out pasado alas 9 ng umaga. Wala namang nasugatan o namatay sa nangyaring insidente, pero 27 pamilya ang naapektuhan na pansamantalang tumutuloy sa evacuation center ng barangay. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ay mga misis, kasabay mo laging kumain ba si mister? Siguro napansin mo nang mabilis siyang kumain. Ayon sa isang pag-aaral mula sa American Journal of Clinical Nutrition, karaniwan po kasi sa mga kalalakihan ang mabilis talagang kumain kumpara sa mga kababaihan. Ito ay dahil sa kanilang biological drive na mabilis kumilos at tapusin ang isang gawain, kabilang na ang pagkain. Ang ugaling ito ay maaaring nakaugat din sa mga behavioral pattern mula naman pagkabata. Ang balitang ito hatid sa atin ng Drive Max Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, nakilala po namin si Lola Linda Recamara, biktima ng sunog. Isinalaysay ni Lola Linda na bago nangyari ang trahedya, ay lumabas siya ng bahay kasama ang kanyang 5-year-old na apo upang bumili ng bigas sa tindahan habang iniwan niya ang ina ng kanyang apo na si Aling Lily na nagluluto ng kanilang ulam sa loob ng bahay. Hindi pa man nakararating sa bilihan ng bigas si Lola Linda, laking gulat niya nang makita ang makapal na usok na nagmumula sa kanilang bahay. Dali-daling bumalik pa uwi si Lola Linda at ang kanyang apo kahit medyo hirap na itong maglakad dahil sa katandaan upang alamin kung ano ang nangyari sa kanila. Nanlumo at napaupo na lamang si Lola Linda. Pakiramdam niya, wala nang pag-asa pang maisalba lahat ng kanyang mga gamit. Kaya't laking pasasalamat ni Lola Linda na naghatid ng tulong ang Brigada at One Tahanan Party List sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga essential goods, mga delata, mga damit at mga gamit sa kusina ng mga tagapakinig ng Brigada News FM Dipolog na sumusuporta.
Ah, okay ra sir, kami ray maglino ani.
Ah, sige.
Salamat kay sa inyong tabang.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Drive Max Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Drive Max Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama po ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drive Max Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drive Max Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In